Yes, naging killer na na naman. Muna ako para kunyari, civilian ako. Bigyan natin sila ng emergency task para mahirapan sila. Punta tayo doon para kunyari, civilian tayo. Go! <laughs> Hindi nyo alam ako yung killer. Sobrang galing naman itong mga civilian na to. Alam na alam yung gagawin. Dito tayo sa arcade para kunyari nagtatas tayo. Lalagyan ulit natin ng emergency task para mahirapan sila. Ang bilis naman nila gawin. Grabe, mga palo. Ibay naman natin, lagyan natin ng emergency dun sa pool. Punta tayo doon. Ayan, patayin natin si number five. <laughs> Ayan, may nag-report.
Nakita ko bangkay ni number five, feeling ko si number one. Hindi ko na siya nakita kanina pa eh.
Lo!
Si number one pre, halata ko.
Lo! Alo!
Di ko pa siya nakikita eh.
Alo!
Number one na tayo. Halata naman eh.
Alo, bakit ako? Ayun, binoto ako. Binoto ako. Gagaling nyo. Ang galing nyo. Bakit ganun? Ang gagaling nyo.